At eto na naman mga buddy.
Isang napakalaking surahan. May pang-ihaw na tayo. Napakayamin nito sa inihaw dahil napakataba ng ganitong klase ng isda.
Uh, uh, malaki na buddy, malaki na. Uh, malaki na, surahan. <laughs> Uh,
At sa aking pagpapatuloy, may nakita na naman akong isda na nagtatago sa ilalim ng butas. Ayun, sa pool. Surahang itim. Napakataba ng isda na to. Napakayami din nito mga buddy. Nadadagdagan na naman ang pang-ihaw. Dalawa na sila.
uh, surahan na buddy. Uh, surahan, laki na.
At ito na naman, may nakita akong isang pananggitan. Napakalaki na. Nahirapan akong hugutin ng aking pana dahil napakalakas nito. Kaya ginamitan ko na ng isang daang porsyentong lakas ko para madala ko siya sa ibabaw. Ayun, nagpumiglas, napakalikot, napakalakas talaga ng isda na to. Pero napakataba nito, napakayami nito sa paksiw.
Uh, laki buddy. Uh, ah, dalawang kilo ko. Tatlong kilo. Uh.
At mag-shoutout muna tayo.
Kingfisher two seven eight.
Shoutout sa'yo, buddy. Mag-ingat ka palagi. At ito, isang pugita nasa loob ng butas ng bato. Tinanggal ko muna yung mga maliliit na bato na nakaharang para walang makakaharang sa dadaanan niya. At yun, sinimulan ko ng tusok-tusukin para lumabas. Medyo matagal itong lumabas, halos maubusan ako ng hininga. Ayun, lumabas na. Nandyan na, medyo may kalakihan na rin ang pugita na to. Ayun, hindi ko na pinana. Hinawakan ko na lang diretso. Kapag ganito kalaking pugita, hindi ko na pinapana, dinadakma ko na lang diretso. Kapag nasa mababaw lang. At mag-shoutout muna tayo mga buddy.
Winnie Juris ng Cainta Rizal. Shout out sa'yo, idol.
Mag-ingat ka palagi.
At ito, surahang itim na naman. Medyo may kalakihan na kaya tinira ko na. Ayun sa pool. Napakataba at napakayami ng isda na to mga buddy. Bali tatlo na silang iihawin ko mamaya. At ito isang talakitok. Medyo mailap kaya hinabol-habol ko pa. Buti na lang tinamaan. Ayun, nagpaikot-ikot. Medyo may kalakihan na rin ito mga buddy. Nasa mga tatlong gramo o apat na gramo. At may nakita akong surahang itim na nagtatago sa loob ng butas ng bato. Napakahirap tirahin, buti na lang tinamaan. Medyo may kalakihan na rin ito. Good size na kumbaga. Pinagsikapan ko talagang mahuli dahil napakayami ng isda na to. At ito sa maral, napakaamo. Hindi gumagalaw, nakalubog lang sa may bato. Ayun sa pool, tinamaan sa lieg. Hindi na masyado nakagalaw, napuruhan siguro. At ito isdang saguksok, hindi ko na yan pinana. Dinakma ko na lang diretso dahil napakaamo kasi ng isda na to.
Huh, saguksok mga buddy. Huh.
At ito yung aking huli mga buddy. At yun yung pananggitan kanina na napakahirap hulihin. At ito surahan. Bali apat na piraso yung surahan, nasa ilalim yung isa. Hindi nakita at yun pugita. At yung mga solid, yung timbungan, hindi ko na video pagpana yung ibang isda kasi nalubat na yung aking camera.
At kung umabot ka sa panonood hanggang dito mga buddy, kung pwede pakipindot na lang ng like at subscribe button para updated ka sa mga bagong video ang i-upload ko. Salamat po.